Sa video kong ito, pag-uusapan natin ang anim na klase ng lubricant o grease o mas kilala natin sa pangalan na grasa. Interesado ka ba? Kung gusto mong malaman, tutukan mo ang video kong ito. May anim na klaseng grease o grasa na nabibili sa merkado. At ito ay merong iba't ibang kulay at sa bawat kulay nito ay doon mo malalaman kung naaayon ito sa pangangailangan na ginagawa mo. Kagaya nitong hawak ko, motor grease. At ang kulay niya ay yellow. Okay? Ayan. So umpisahan natin. Ang pulang grasa ay para sa mga makinang umiinit. Kaya madalas itong ginagamit sa automotive at industrial machinery. Ang blue naman ay water resistant. Kaya ito ay ginagamit sa pandagat na kagamitan. At minsan sa mga outdoor tulad ng sasakyan. Ang green ay kadalasang ginagamit sa high performance application, kabilang ang mga agricultural machinery. Ang puti ay food grade. Kaya ito ay ginagamit sa food processing at medical equipment. Samantala, ang yellow o brown ay kadalasang general purposes grease na ginagamit sa mga sasakyan at pabrika. Ang itim naman ay madalas may halong molybdenum sulfate o moly grease. Kaya ito ay ginagamit sa heavy duty machinery at mga application na may matinding pressure at load. So ayun, I hope na nakatulong ang video kong ito para maliwanagan mo kung para saan nga ba mo gagamitin ang grasa na bibilhin mo according sa kulay nito. Maraming salamat mga idol at muli humihingi ako sa inyo ng suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aking YouTube channel na Radiator Mechanic T V at ganoon na rin dito sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat mga idol. God bless.